Hello guys! So ulitin natin, no? Ulitin natin para maseparate siya doon sa aming uh, Hermes na opening. So ngayon, i-ano natin, <laughs> meron palang indik, ano doon. So mag-start tayo para maseparate naman yun na makita talaga natin yung intro. Tapos excuse lang ang kalat din niya kasi may mga bata, ganyan talaga ang buhay. <laughs> Walang perpekto. So ayan, dito tayo sa street. Ipapakita ko sa inyo, baka masagasaan ako dito. <laughs> So ayan ha. Wait lang. So ayan, ito ang street ng bahay nila. Churang! Tapos ang bahay nila is ayan. Yan ang labas ng bahay nila. So di ba ang ganda? Labas pa lang, ano na, napakaganda na. So, itong friend ko na to, napaka down to earth, napaka humble, napakabait, napaka chikadura, at napa walang pili, kinakain lahat kahit hindi alam ng aking niluluto. Bin, binibili. <laughs> Pag may ibebenta ako, binibili lahat. Tapos meron pang ano, meron pa silang ano dyan, oh, camera para alam nila yung mga bisita nila. Kung ayan, yung mga cheva-chava. Tapos ang ganda ng ano, oh, ayan. Grabe. Hello, Wendy! Aligin, Pares, J. Lopez, ang ganda. So ayan, dito tayo. Tapos, ito yung office nila ng asawa niya. So, ginagawa nilang office yung asawa niya. Tapos, ang ganda ng mga furniture. Bet na bet ko yung ano, bet na bet ko yung kulay. Tapos, charang, andyan sila. Ayan. Oh, di ba? Meron na silang pa-wine-wine. Nagwa-wine na, oh, ayan. Gusto nila matamis.
Kung may mga sakit tinakim dyan, sa mga Ilocano dyan.
So, dinalhan ko sila. Ano, tsak badates? Ano? Anong tawag?
Ang mga sakit tinakim.
Ah, chikinikatom!
Ano yung dali?
Chikinikatom!
Mga sama ng loob.
Sa Makano ba yun?
<laughs> Hindi, Ilocano.
Oh, mga...
Sakit tinakim.
So, ayan. Tapos, ang ganda. Bet ko yung ano niya, oh, yung glass. Para bang, hindi ba ako ma mali, mababasa dito?
Miss Broccolini, dito ang hawak para kasi di ba magandang chilled na ano.
Oh, chill.
O, kasi pag hinawakan mo dyan, iinit.
Dito pala. Baka makita, ah, mainit pala yung aking... <laughs> Oh, ganyan ka pala.
Iinit ang wine.
Ayan. Tapos, ganon yung ano, ganon ba yon? Yung ano, isang...
Hindi, kahit hindi. Ganyan.
Kahit na hindi, oh, sige. Oh.
Mm-mm.
Ayan.
Ganyan. Yung malayo.
Tapos, hin- parang, baka mabasa ako dito kasi may ano <laughs> yung glass. Wala sa amin to.
Uy, oh,
<clears throat> Maganda.
Mm.
pero matagal na naman. Ang ganda niya.
Tapos, ang ganda ng...
Ang ganda niya.
Ang ganda sa kulay.
Ang ganda sa kulay nga, no?
Maganda sa kulay, sabi ko nga sa inyo eh.
Hindi nakapaloob. Akala ko kasi talaga makakaitim.
So, ayan. Ang, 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 ito yung long table niya pag marami siyang bisita.
Makakabong.
Ay, hindi.
Ang ganda ng furniture. Oh, napakasimpleng tao lang niya.
Ayoko yung masyadong
So, Meron pang taas. Pero hindi na, hindi na ako pupunta doon. Baka nandoon ang asawa niya. <laughs> Baka palayasin ako. Nag-ano ako. So, ayan, nandito yung kanilang living room. Ayan, ito yung living room nila. Oh, may anak niya, oh. Daming kalat, pero naglalaro kasi yung mga bata, nagkalat sila. Tapos ito yung favorite ko. Ito yung favorite ko na kaya lang hindi pa nagkain sila, nagluluto siya ng pizza sa mga bata, oh. So hayaan niyo na kasi may mga bata. Pero ito yung favorite ko na island nila kasi ang laki. Ang laki ng island. Nasaan ba yun? Ayan. Ang laki talaga ng island, tapos look at yung chair nila. Nakakaloka yung signal, lechon. Tapos yung refrigerator niya, guys, tingnan niyo. Touch. So, ayan. <laughs> Meron pang mga, saan ba yun? Ayan. Oy! Baka anong ginagawa ko? May gano'n. Oy, ganyan pala. Oh, ito yung refrigerator nila, guys, no? Pwede kayong mag-order. <laughs> Charot. Oh, tingnan niyo mga ano nila. May mga, pwede kayong maggawa ng memories, mga timer, lagyan dito, mga kahit anong-ano, board, o mga, ah, uh, ganito. Hi! <laughs> I'm, I'm experimenting your, uh, your cancel. Oh, it's connected to the, it's connected to the home thing. Ah, oh, it's like an iPad. It's like an iPad, you guys. It's amazing. <laughs> Nahina na sa akong signal, lechon. So, ayan, para pala siyang iPad talaga, everything. Galing, no? Tapos ito yung favorite ko din, oh. Ito yung favorite ko na, na dining, like, uh, informal, informal, or something like that, na dining. So, ayan. Ang ganda, di ba? Ayan. Ang ganda. Ang ganda, ganda, ganda. Tingnan niyo. So, ayan. So, ayan na. Balik na ako sa kanila. Nandito, nahiya na ako sa asawa niya. Nahiya na ako. Sana yung ano ko. Namatay na naman yung ano ko, yung, yung... So anyway, guys, thank you so much for joining me for the third time tonight. Dami ko nang isulat sa mga sharing ninyo. Thank you for sharing.
Ang dami niyang entry today.
Mm. Ang dami kong entry today. So, ayan.
Maganda mood.
Busy na sila sa ano niya. Oh.
Sa ano, kailangan ko tong i-charge.
Ang ganda.
Pero, nahirapan kapag mag, ano, maglagay.
Pwede mo. Kailangan.
Punta si Ninang dito?
Ito nga, pinapractice nga eh. Oh, para
Punta si Ninang?
Ma- mahirap siyang ilagay, mahirap din siyang tanggalin. <laughs>
Hmm. Punta si Ninang?
Sabi niya, hiningi niya yung address eh.
Hmm, ayan, okay siya.
So, hindi ka.
Bagay.
Paano siya?
Ganun. <laughs>
Yeah.
Oh, okay, oy.
Picture ako.
Hindi mo anuhan. So, ayan guys, thank you so much. Bye for, bye na for now. Later na naman. At least naka-entry ako.
Selfie ako ng konti para quiet-quiet lang.
Naka-say hi ako sa inyo.
Ay, no, no.
Ayan, nagpa-curl pa ako dahil sa opening ng Hermes namin.
Tanggalin mo yung ito mo. Yung ganyan, ganyan, ganyan. Ayan.
So, ayan, thank you so much for joining me today.
Okay, one, two,
Good night sa atin dito.
one more.
Bye for now.
Yan.
Thank you.